No clue at all.
Yan.
Ano ilalagay Kanino ito?
Ah, ito po kami ngayon. Ah, maghuhula na po kami kung sino po yung mga nabunot namin para bigyan ng regalo for this Christmas.
Inyo, ayun yung susulat.
So, ngayon po, ibubu- ang susulat daw namin ay yung kung sino daw pong nakabunot sa amin.
Ay, Yung, naka, yung nakabunot ba?
Sino?
Yellow. Dapat
Sino nakabunot sa'yo?
Sino nakabunot?
Kaya hindi
Sino po nakabunot? Yan. So, kung sino daw po yung nabunot namin, ah, hindi pala. Kung sino yung nakabunot sa amin, yung hula namin, kung sino yung nakabunot, nakabunot sa amin, ay amin pong hulaan kung sino.
Ng letter?
Bubukas eh. Hindi ko tinitignan Masyado ako nakapokus sa...
Ayan po.
Oh, sino na? Tapos na?
Sandali po.
Ako, no idea eh.
At least,
Oh, magsulat ka dyan. Oh.
Magsulat ka. Malay mo, tama hula mo.
Malay ko, ako yung nabunot ko no sarili ko.
Impossible.
Oh, start. Ikaw, sino nabunot mo?
Start na, Jeremy.
Ha?
Sinong hula mo?
Sino hula ko?
Ah,
Sino kaya? Sino kaya na? Ba't ako una?
Eh, bigay mo sa akin yung ano.
Ayun, di na.
Wala pa ako eh.
Hindi sabihin mo na sa'yo.
Sino, sinong hula mo?
Ako? Sabi ni Juban, di daw siya nagbubukas eh. Di ba kasi Juban, wala ako natanggap na sulat eh.
Malamang nga. Malamang nga.
<laughs> Wala ako natanggap na sulat eh.
Oh, sige, mamaya mo na.
Sabihin, ako hindi ako hindi ako hindi ko tinitignan yung
Ah.
Ah.
Sino ba ng hula mo?
Oh.
Sige, ikaw.
Hula ko? Kasi according to the according to the letter that I received, it's very difficult. So I guess Melvin is doing it.
<laughs> Okay, okay, okay.
<coughs> Ako na.
Okay, okay, next.
Sa akin,
Sa pantaha.
Sino po? Sino pong nakabunot sa inyo?
Sa akin-
Dapat Tagalog lahat ah.
Paghuhula. Ay ikaw, Jeremy.
<laughs> Sino po, sino po?
Ako, sa aking sa pantaha, ang, aking, ang nakabunot sa akin ay si Henry.
<laughs> Sino po, sino po?
Ikaw.
Oh, pakiwari ko, ano eh. Si Juban?
Nakabunot sa'yo. Oo. Ikaw, Melvin.
Sa akin naman, sa instinct ko, si Kuya Jeremy. Kasi siya yung last na gano'n eh.
Sige, kaya magkakaalamanan.
Well, ako, batay sa aking pagsusuri at investigasyon, hindi ko talaga alam kung sino ang nakabunot sa akin.
Pagsusuri. Pero hulaan mo na lang.
Hulaan mo na lang.
Eddie? Eddie?
Hmm. Sinong tama?
Sinong tama lang?
Tama sa akin si Eddie.
Ayan.
Sabi sa'yo eh. Ako humula.
Hindi ko binago yung ano, penmanship ko eh.
Alam ko eh. Ang hula niya si Juban eh. Pero alam ko
Ay, ikaw, sino, sinong nakabunot sa'yo?
Tama si Juban.
Tama.
Paabot nga, paabot nga. Bibigay ko lang yung kay ano.
Tama rin si Jeremy.
Sino eh? Sino eh?
Tama ka sa akin.
Hmm? Ako na, ikaw nakahula. Ako nakabunot sa'yo. Loko.
Ako. Sino tama?
Hindi, sino tama ang hula?
Akin tama si Ed, si Eddie nabunot ko.
Sa akin mali. Ang nabunot ko si Henry.
Eh?
Sino ba sinabi mo?
Ha?
Sino ba sinabi mo?
Ikaw nga nabunot ko.
Sinong hula mo?
Hmm?
Sino hula mo?
Nakabunot sa akin, ikaw.
Ah.
Alam Sulat mo kaya?
Pareho. Nagpapalitan kayo? Nagpapalitan kayo dalawa.
Sabi nabunot mo, tama nga.
Ah.
Tama ba yung hula ko?
Mali nga eh, ang hula mo siya nakabunot sa'yo. Ako nga nakabunot sa'yo. Sino na ano?
Ako.
Ah.
Mali pala hula ko.
Si Eddie sa akin.
Tama, tama.
Tama.
Sinabunot mo, te.
Hindi ako, ang hula ko, nakabunot sa akin si Juban. Mali ako.
Mali po.
Mali po, mali po. Ayan po yung nakabunot sa inyo. <laughs> Alam mo kasi nakabunot sa'yo?
Sino?
Ayan o.
Kayong dalawa.
Silang dalawa.
Kayong dalawa nagbunutan.
Ikaw, di mali ka rin.
Hindi, tama.
Hindi,
Tama, si ano nabunot niya.
Sino
Hindi, ang tama na nabunot ko si Jeremy, ang hula ko, si- ang nakabunot sa akin si Eddie.
Di mali ka.
Tama.
Ah, ikaw.
Tama.
Tama ako.
Kailangan mali.
Kaya na, nagsabihan na
Hindi.
Hindi ah. Hindi ah.
Nakita mo nga yung sinulat ko yung ano eh, Henry eh.
Oh, parusa sa mali.
Ah, parusa sa mali.
Nakita ko nga.
Iinom, iinom, iinom.
Parusa sa mali.
Oh, parusa daw sa mali. Iinom.
Eh, iinom na lang. May vodka ako doon.
Pinaghir- Pinaghirapan ko yan.
Tagay.
Nakakala mo.
Nakita ko yan, kaya alam ko ik- ikaw ang ano.
Ah, alam mo no. Kasi binuksan ba naman ni Grace? Ano to? Ginano ko lang si ate.
Oh, bukasan ng regalo, bukasan.
Bakit ganon?
Mali kayo
Mali kayo dalawa tatlo. Parusa.
Wala, walang parusa. Hindi naman nasunod yung ano eh.
Siya nabunot ko.
Ikaw din ako.
Hindi nasunod, di ba?
Hindi nga.
Tama ba ako, di ba?
Hindi nga nasunod.
Parang tayo lang dalawa nagbunutan, no? Tapos kayong tatlo nagkabunutan sa tatlo.
Eh, si Eddie, tama rin ang hula.
Tama po.
Jeremy na alam ko dun, yung palang sulat niya eh.
Sinabihan kasi ni Clavel eh. Hindi ko bina hindi ko binago yung penmanship ko eh.
Kasi pinasulat sa akin eh.
Hindi ko binago yung penmanship. Eh, sabi ko, ay,
Ako hindi ko talaga alam, hinula ko lang.
Yung saya ko rin gumawa, ruler yon. Kaya lahat pantay.
Pero ang may nagsulat sa anong balita pare? I- ikaw, ikaw di ba nag ano? Nagsulat.
O sige, bigyan na yung mga regalo.
Si Eddie nga, hindi na kinuha yung isang sulat ko sa taas eh. Tagal na, nagsulat ako sa taas.
Oh, may sulat ka.
Hindi kinuha, hindi na ako susulat. <laughs> May sulat ko pa doon sa taas.
Ilan?
Isa pa. Eh, kaya wala na akong kumukuha. Huwag na nga, hindi na nga ako susulat. Wala na naggawa eh. Wala na naggawa.
O, asan na yung mga regalo nyo?
Bigay mo na yung mga regalo natin, Clavel.
Mga regalo.
At tayo na ay matutulog at tayo may hipaglaban na naman sa ating mga...
Paabot nga, paabot nga nung sa akin.
Cash na lang sa akin, Jeremy, ha?
Okay lang, no problem. <laughs> Oh, Eddie Boy, Eddie Boy.
Thank you, thank you, thank you very much.
Yan po ang regalo ko sa inyo. Merry Christmas po. Merry Christmas.
Oh, ang laki, ang laki, ang laki, ang laki.
Merry Christmas po. <laughs>
Hindi mabuhat. Tayo, tayo, tayo palang dalawa mag, magpapalitan kami dalawa.
Cellphone yan, ah, cellphone.
Kaya nga eh.
Wow!
Thank you po, ate.
Salamat po, salamat po.
Naghihiram lang ako ng paper
Oy,
<laughs>
bag.
Puro recycle yan.
Salamat po, salamat po.
Thank you po, ate.
Oh, bukasan, bukasan.
Salamat, salamat.
ang laki!
Wow!
Wala.
<laughs>
Wow. Talagang ang laki! Galing kay Jeremy to!
Ano kaya to?
Aba, mukha ako'y padadalhin mo ng party nito. <laughs> Oh, ito ang bigay sa akin. Dadalo ako ng party.
Aba, pa nagkapareho kayo ng ano?
Woo!
Ano yun? Ano yan?
Tama-tama.
Sa akin, sa akin, sa akin.
Alam na yun ang hilig mo, ano?
Uy, thank you po, thank you po. Thank you po. <laughs> Kita ba?
Subukan mo nga, Jeremy, kung kasya yan.
Sige,
Ano ba to?
Saan?
suot niyo na, suot niyo na.
Kasya, kasya.
Kasya to.
Salamat po, salamat po.
I-video nyo na suot
Salamat po.
Salamat po, salamat po, salamat po.
niyo yung mga na-exchange gift nyo.
Medium ba, medium?
Video, video.
Ah, okay na to, medium yan. <laughs>
Suotin na, ano ba yun sa iyo, brother?
Ay, hindi ko pa...
Sa akin po, sa akin po.
Yay!
Ay! Aba, pare-pareho pala tayo ng binili. Ayos ba?
<laughs>
Kasya.
Kasya po, kasya.
Kasya ba sa'yo?
Kasi sa akin.
<laughs> Nag-iisip ka ako, ano ba?
Thank you po, thank you po.
Medium large, medium large, <laughs> medium large.
Ito, ito, ito sa akin ha. Oy, video oh.
Buti naman, brother.
Sulit mo naman!
Sila sinuot na.
<laughs>
Sige, ako.
Sukat nga, sukat, sukat.
Ayan, may meron na akong pang, pangpalit sa ano ko.
Ikaw naman, ikaw naman maghawak. Pahawak naman, pahawak. Ayan.
Ayan po ang mga nakuha nila. Yan, yan, yan. Yan kay Eddie.
Ito po yung sa akin.
Ayan po. Eksakto po yung nibigay ko kay Clavel.
Thank you po.
Ayan po.
Ito sa akin.
Ang ganda-ganda po ni ate. Mm.
Si, si, ano, si Elvin na.
Ayan.
Ang ganda.
Okay. Ano naman yung nakuha mo, iho?
Ah...
Parehas kayo. <laughs>
Ay, parehas tayo. Kam...
Akin yan ah!
Mm. Wow. Ayos.
Gamitin niyo na din yung na ano nyo.
Sakto ba? Sakto?
Sakto eh.
Sa?
Talagang nakba ni ate yung size ko.
Sakto ah.
Sabi ko ay, Jeremy, tumalikod ka nga kasi ang likod ni Melvin, malapad si Melvin, si Melvin mataba.
Mm-hmm.
<laughs>
Aray ko.
Ano na?
Okay na.
Ano sa'yo ito? Ano? Hey!
Ayan, ano.
Laptop.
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 Halika, kuha tayo lahat dito na nakasuot eh.
Nahubaran na si Melvin oh.
Huwag mo muna hubadan tayo magpapakompicture. Ganun mo yung iyong ano.
Oo nga, picture tayo, picture, picture, picture.
Hindi naman headset yan, te.
Ano ba yan?
Sinolo mo na. <laughs>
<laughs> Sige, nakakapicture kang nakaganon.
Yay! Picture tayo, picture.
Picture, picture.
Picture time.
Ayan, pakita mo yan, papakita ko yung iba. <laughs>